Hindi po ako gumagamit ng A I kagaya dito sa sinasabi ng isang nag-comment na nakakasawa na daw ang mga paulit-ulit na mga A I doon sa Messenger. May, may, may A I ba sa Messenger? Ah, totoong picture ko po ito, guys. Mukha ba akong A I? Meron lang po akong isang A I, guys, na na-post noon, yung nag-trending noon na figurine yata yon. Oh, yung ito, guys, yan. Pero itong picture ko na ito, guys, ay hindi po A I. Itong lugar na ito, guys, is uh, picture ko po yan nung nagpunta kami sa Wan Chai, Hong Kong. Para maniwala ka, ipapakita ko sa iyo yung iba pa, na, iba pa naming uh, picture doon sa lugar na yon. O ayan, yan pa. O eto pa. Ayan, ayan. O ayan pa. O ayan pa. O, di ba? Kaya nga hindi po yan A I. At alam niyo po ba, guys, kung bakit hindi ako gumagamit ng A I? Dahil mas malaki ang earnings ng picture kapag hindi siya edited, kapag original po siya. Unlike doon sa mga edited na picture or yung A I na sinasabi mo, kaya hindi ako gumagamit ng A I dahil nga mukha akong pera. Di bali nang hindi kagandahan, basta ang earnings kalakihan naman. O, di ba?